Republic Act 12199, Early Childhood Care and Development System Act. Ang bawat batang Pilipino ay may karapatang lumaki ng malusog, matalino at ligtas. Sa unang 5 taon ng isang bata, dito nabubuo ang pundasyon ng kanyang kinabukasan. Ito ang layunin ng RA 12199. Siguraduhing may access ang bawat bata sa edukasyon, nutrisyon, proteksyon, at kalusugan mula pagkasilang. Sa ilalim ng batas, itatatag ang mga Child Development Centers sa mga barangay. May training ang mga guro, may araling akma sa edad, at ligtas na lugar para matuto ang mga bata. Kabilang din sa ECCD ang mga magulang. Binibigyan sila ng kaalaman kung paano alagaan at gabayan ang kanilang mga anak. Nagtutulungan ang mga guro, social worker, midwife, at barangay volunteers upang matiyak ang maayos na serbisyo para sa mga bata. Katuwang ang LGU, sila ang magtatayo ng mga pasilidad, magbibigay ng pondo, at magha-hire ng mga tagapangalaga. Isinasang-alang-alang din ng batas ang mga batang may kapansanan, mga kabilang sa minoridad, at mga mula sa mahihirap. Ang mga LGU na aktibong nagpapatupad ng ECCD ay bibigyang pagkilala para sa tunay na serbisyo publiko. Sa bisa ng RA 12199, sisiguraduhin natin na ang bawat batang Pilipino ay may magandang simula tungo sa magandang kinabukasan.